Samantala ngayon, back to the game. Tawagin na natin si Rain ng Sparkly Hosts na nanalo kanina ng 100,000 pesos. Pero ang goal ni Rain ay mag-uwi ng total cash prize of...
200,000 pesos!
Siyempre, may 20,000 din para sa napili ninyong charity, Rain.
Yes.
Ano ba yung napili ninyo?
Piston.
Piston. Yan, Piston GP Drivers.
Yes, para sa kanila.
Para sa inyo po ang 20,000 ng ating winning team. Kaya let's wish them luck para magdoble, maging 200,000. At this point, nasa waiting area si Hailey. Biya tayo narinig. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Kapag sinabihan ka ng friend mo, on the way na ako. <laughs> Gaano katagal bago siya dumating? Go.
5 minutes.
Bukod sa tubig, anong liquid ang makikita sa kusina?
Oil.
Word na karime ng nose.
Rose.
Makikita sa loob ng classroom.
Blackboard.
Kung milyonaryo ka, magkano ibibigay mo sa pulube?
1,000.
Let's go, Rain.
Okay.
Pag sinabihan ka na, Fred, on the way na ako, gaano kaya katagal bago dumating? Sabi mo, 5 minutes. On the way, 5, sa nakatira? Sa bahay, ano?
Diyan lang. Pag walang traffic.
Kapitbahay, oh, sa bagay, oh.
Oh, idealistic lang.
Tira natin eh. Ang sabi ng survey sa 5 minutes ay, meron.
Pwede na, pwede na.
Bukod sa tubig, liquid na makikita sa kusina, sabi mo ay oil. Survey says, wow! Word na karime ng no, sabi mo, rose. Survey says, wow!
Okay.
Makikita sa loob ng classroom, sabi mo, blackboard. Survey says,
Uso pa ba yun? Pwede pa.
wow! Ha?
Uso pa, uso pa.
Kung milyonaryo ka, magkano bibigay mo sa pulube? Sabi mo, 1,000. Survey says, ayan naman! <laughs> 53 to go, Rain. Let's welcome back Hailey.
Ah, kuya.
May good news kasi nakuha ni Rain 147 points.
Kaya ka-grupo ko to eh. Kuya Dong eh.
Diba? So, ibig sabihin, 53 to go. And at this point, nakikita na po ng mga manunood ang sagot ni Rain. Give me 25 seconds on the clock. Kapag sinabihan ka ng friend mo, on the way na ako. Gaano katagal kaya yung bago siya dumating? Go.
1 hour.
Bukod sa tubig, anong liquid ang makikita sa kusina?
Toyo.
Word na karime ng nose. Karime.
Pass.
Makikita sa loob ng classroom.
Estudyante.
Kung milyonaryo ka, magkano bibigay mo sa pulubi?
1,000.
Bukod sa 1,000.
500.
Okay, word na karime ng nose. Karime.
Close.
Let's go, Hailey. We need 53 points.
Okay, Kuya Dong.
Kung milyonaryo ka, magkano ibibigay mo sa pulubi? Ang sabi mo'y 500. Ang sabi ng survey, Meron.
Ah!
Ang top answer ay 1,000 na sagot ni Rain. Makikita sa loob ng classroom. Sabi mo, yung mga estudyante, siyempre. Ang sabi ng survey ay, yes. Blackboard ang top answer na sagot ni Rain. Word na karime ng nose. Ang sabi mo, close. Ang sabi ng survey ay, uy!
Ah, mama!
Ang top answer ay rose. Bukod sa tubig, anong liquid ang makikita sa kusina? Sabi mo, toyo. Ang sabi ng survey natin ay,
Condiment.
yes! Congratulations! Ang top answer sa tanong na yon ay oil. At ang top answer, Hailey, ang top answer sa number 1, on the way na ay 1 hour sinagot mo. Congratulations!
Thank you po.
Yay! <laughs> Ano ka na? <laughs> Sparkly Hosts, nanalo po sila ng 200,000 pesos. Bukod pa yan sa 20,000 ng kanilang charity na napili na ang Piston GP Drivers. Congratulations!